Andito ako para mag-limas kami ng aking bahay. Ano, mga gamit namin, no? Ayan. Takublan natin muna yung ating kalamay. Ito, kalamay. Ginagamit ko ito pangtimpla ko ng gatas ko. Ito kaya naman, itong gatas ko. Ito, choco gatas! Wow, so for daycare. Ito, bulong ko naman ito para sa ilanat. Dito na siya, dito. Ito naman, palaman. Ayan. Ito. Ito naman to siya. Ito naman, ang mga baso, walang nakikita. So, kunin ko lang ang baso namin. Bye! Yung baso. Mga baso namin dito. Ito. Kaya may mga bukal pa. Hugasin ko lang ito muna. So, for